Hello guys, good morning. Galing na ako ng palengke. Bumili na ako ng sard sardinas again. Isa. Dalawa. Ito, Puto Siko. Nakita ko lang doon, oh. Masarap yan. Tapos, ano ba itong egg na to? Egg. Ito egg to lahat. fifteen. Tapos, pumunta ko ng seven eleven. Ano lang to, pang snack-snacks ni Yui. Cookies. Ito. Last time, binili ko nito color, ano, cookies and cream na flavor. Ito, blueberry yogurt daw. Yan lang. Tapos ito din. Yan lang. Tsaka, sibuyas. Ito, mag-adobo ako. Manok, potato. Ngayon ko naluto yung sardine. Marami pa naman kanin. Ang request ni Daddy Jap, sardinas again. Ito. Favorite ng bayan. Ito, mag-gisa tayo. Ito pa lang. Gusto ko itanim to. Nakakalimutan ko. Sibuyas natin. Magluto muna ako ng sardinas. Oh, di ba? Malinis na siya. Meron na naman kasi yan bagong lalabas din eh. Nilagyan ko na ng fertilizer yan eh.
Hindi.
Oh, ganyan oh. Meron siya sa dulo.
Ito pink. Ito yung wahid. Ayan o. Ito white top sa baba.
Sa din.
Violet. Ang lit lang niya pero ang daming bulaklak. Tapos update dito sa grafted. Malapit na siyang mamulaklak. Ito naman yung nag-survive na isa. Malaki na yung dahon niya pala. Malaki na yung dahon niya. Tatanggalin ko na yan mga after one week. Ito yung aloe vera ko. Malaki na. Yung iba nandyan sa baba. Tatlo yan dyan eh. Snake plant. Ito yung mga nag nabuhay na bougainvillea. twenty-one jewel, dalawa. Tapos ito, kulay yellow ata yan. Tsaka ito yung Citra cream. Against the light, hindi makikita. Citra cream yan. Oh. Ayan, Citra cream. Ito, so, ito si Mondoring. Si Mondoring. Marami na siyang lumabas din. Oh. Diba?
Yeah.
Marami na siyang lumabas. Ayun, oh, kitang-kita doon yung bunga ng kamatis. Akala ko mamamatay ito si Mondoring eh. Kasi sa taas, parang kuluntoy. Si snake plant. Ayan na, malaki na si baby snake plant. Alocasia, meron na rin siyang bago maliit doon.
Ah, I'm falling.
Ito yung eggplant. Parang meron na naman siyang sakit to. Meron siyang kulay white.
Let me cheek. Let me cheek.
Kaya hindi mo makikita. Parehas ng ano, kamatis. May sakit yan eh. Ayan oh. Oh, mga kulay white dyan. See?
Update. Update sa aking tanim. Ito yung bok choy.
Hey! Hey!
Ito mustasa.
Hey!
Ito bok choy.
Hey!
Mustasa.
Hey! Come here. The video.
Mustasa. Ito mustasa din. Dito lang siya ilalagay. Dito. Kasya naman eh. Hindi masyado. Nga, ano na siya eh, parang gulay ng malaki.
Mommy, let's change it.
Kaya ka na. Ito maganda oh.
Hindi, ikaw na help mo ko. Help mo ko. Help. Help mo ko.
Lagyan ko na.
Oo.
Kunin mo doon. Kunin mo, dito ka na mag-change. Oh, the pool.
Ready to swim! Yay!
Oh my goodness! Cool? I don't know. It's no one. Ay, dito pala! Dito! Dito! You see that? Big one!